Tanaw mga ma'am sir. Na si ate nagdoko-doko. Daghan sila dito mga ma'am sir sa unahan oh. Hapit na nila na human ning ilang tanomon. Magtanim ay di biro. Sakit sa hawak mga ma'am sir. Siguro dili ni maabtan nig medya diyan ni kay hapit naman ni na human mga ma'am sir. Di ba basta ning tanom og di maanad. Sakit sa hawak. Pero kana si ate, anad na si ate. Pag may tanom,
Bihag do daan be.
tanom na si ate. Street ba yung agi ni ate mga ma'am sir oh?
Amde.
Sila kuya, tuwa dito ah. Ibot og humay, tagod, sabay tanom pod. Di ba basta ni nanay. Trabahong bukid, mga ma'am sir.